Hun-Hunahpu ay isang mahalagang tauhan sa mitolohiyang Maya. Siya ang Diyos ng tanyag na larong bola ng mga Maya na nasa pinakasentro ng mitong paglikha sa Popol Vuh. Sa mitong ito, kilala sina Hun-Hunahpu at ang kaniyang kakambal na si Vucub Hunahpu sa kahusayan nila sa larong bola ng Mesoamerika. Ang malalakas na kalabog ng kanilang mga bola ay nakaabala sa mga Panginoon ng kamatayan sa ilalim ng mundo. Kaya inakit nila ang kambal patungo sa Xibalba, ang impyerno ng mga Maya, upang makipagtagisan sa isang nakamamatay na palaro. Dinaya ng mga Panginoon ng kamatayan ang kambal sa pamamagitan ng sunod-sunod na hamon at pagsubok hanggang tuluyan silang mapatay. Pinugutan ng ulo si Hun-Hunahpu at isinabit ang kaniyang ulo sa isang tuyong puno. Sa hiwaga ng mahika, namunga ang puno ng mga upo na kahawig ng kaniyang ulo. Nang madaanan ito ng diyosang si Xquic at lumapit sa puno, dumura ang pugot na ulo sa kaniyang palad. Pinagbuntis siya ng banal na laway ni Hun-Hunahpu at isinilang niya ang kambal na mga bayani, sina Hunahpu at Xbalanque. Minana nina Hunahpu at Xbalanque ang galing ng kanilang ama sa larong bola at sila man ay nagpakitang gilas. Tulad ng kanilang ama, nakatadhanang harapin nila ang mga Panginoon ng Xibalba at magwagi. Kaya napilitan ang mga Diyos ng impyerno na ibalik sa buhay ang kanilang ama. Masalimuot at kapanapanabik na katauhan si Hun-Hunahpu. Kumakatawan siya sa buhay at kamatayan, gayon din sa kahalagahan ng larong bola sa kulturang Maya, na naging isang ritual at sagradong palakasan. Ang mito ni Hun-Hunahpu ay maningning na salaysay na patuloy na isinasalin at isinasabuhay ng maraming salinlahi.